Yan, dik, dik, dik. Ito na po, dik, dik, oh. Ito, ito. Su! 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 Yan po, mga kabanana. Kurong natin. Ito yung mga manok. At saka yung manok naman, mga kabanana. Su! Ayan po, mga kabanana. Kasi naanhan ng ating mga manok yung ating alagang baboy. Inaagawan ng pagkain. Yan natin. Tingnan natin yun. Saan yung ibang mga manok dito? Pakain tayo ng manok, mga kabanana, at saka sabay natin yung baboy sa pagpakain. Kasi di maiwasan na hindi agawan yung... Yes, dapat dito mo. Ating alaga. Yan po, mga kabanana. <clears throat> Hindi naman po kami mayaman sa, ano mo, mayaman sa pera, pero mayaman din naman kami sa mga alaga. Yan po, mga kabanana. Kahit paano na, mga kabanana, kakaraos-raos kami kahit minsan wala kaming kain dahil sa mga alagang hayop namin. Kaya, saka pala, mga kabanana, may mga pananim po kami, mga kabanana. Nandun po sa likod yung pananim namin. So, maya, pagkatapos ng pagkain, pakita ko po sa inyo yung pananim po namin. So, pananim. Ay, nako. Ang kukulit. Ano na pa yung isang, ano, barako. Yan po, mga kabanana, medyo marami-rami na yan. Pero parang kulang pa ata yan. Nasaan yung isa kong manok? Yung isang manok ko, nasaan na kaya? Tsaka yung baboy ko, lakas kumain. Ito. Ayan, oh. Pagsaro, eh. Ito. Nandito na yung iba. Dumating na yung ibang mga manok. Lakas kumain, no? Yung alaga kong baboy, isa lang yan, mga kabanana, pero dadami din yan, lalo kapag inahin. Ay, sorry.
Yan. Yung lalaki namin dito, dalawa yung lalaki. <clears throat> Tsaka po, may meron pa kaming ano dito, mga kabanana. May kambing pa po kami dito. Ayan, oh. Isa lang yan, mga kabanana. Yan po kami, marami, marami, medyo marami ang alaga namin dito. <coughs> Lumapit na yung iba dito sa ano. Parang gusto pang humingi yung alaga kong baboy. Oh, dikdik, oh. Dry feeding lang muna ang gagawin natin, ibigay natin ngayon. So, ano ka mga da? Mga pasaway talaga mga manok na to, oh. Mga kabanana, no? Pasaway talaga mga manok namin dito. Ah. Sige na. Ano? Hindi, kain ka lang ng kain. Dik, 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 dik. Naubos na. Ito po, oh. Isa rin yan sa tinanim ng mama ko. May mangga po. May jackfruit kami na mga puno dito. May ano pa ba? Mayroong, ayan po, papaya. May orange po kami. May orange po ako na tinanim dito, mga kabanana, oh. Yan po. Orange po yan, mga kabanana. Pero wala pa bunga, maliit pa yan. Ayan po, mga kabanana, orange po yan. <clears throat> Tsaka may sigidilya po kami dito, mga kabanana. Yan po, sigidilya po yan, mga kabanana. Yan. Meron pa yun doon sa unahan. Tsaka may mga tanim po ditong ano, kamote. Talbos na kamote po. Meron po dito kaming tanim na mga may rambutan po. Ayun po yung rambutan namin. Yun, nandun po. Yun po yung isang punong yun. Rambutan po yun, mga kabanana. Tsaka mayroong lakatan na saging po, kabanana. Yan po. At saka may patola po kami dito, mga kabanana. Ito, mga kabanana. So patola po ito, mga kabanana. Bagong tubo po lang. Pero meron dito, mga kabanana, na patola nga namumunga na. Pakita ko po sa inyo. Medyo malayo po kasi ako, ha. <clears throat> Ayan po, nandun po. Ayun po yung nandun na Madaming ano, yun po, patola po yun na nilagyan na ng balayan ng mama ko. So, ayun po yung kulungan kong baboy. Yun po, kulungan po yung ng baboy ko, mga kabanana. Tsaka, pakilala ko po yung mga tanim, mga itinanim po dito ng magulang sa mama ko po sa ano, kanyang garden. Yan po. Sitaw po. Sitaw, mayroon po yung sitaw doon. May ano po dito nakatanim, may mga gaway. Yan po. Tsaka siling labuyo po, mga kabanana. Yan po yung nakatanim dito. Halo-halo lang po yung pinananim ng magulang ko, mga kabanana, dito. Mayroong ano ba? Kamatis. Yan po. Maliit pa po mga kamatis. So mayroon din namang ampalaya po. Ito po, oh. Tsaka yun, ampalaya po yun. Ayun po. Ampalaya. At saka yung nakatanim din dito, mga kabanana. Ito po. Ano po, tawag dito? Kamoting kahoy po, mga kabanana. Mula dito hanggang doon sa, yun po, na ano po doon yung kabanana, medyo mahawan, malinis. Mga ano din po yun, tanim po yun ng mga <clears throat> kamuting kahoy. Yan po. Ito yan po na ano ko na po isa-isa yung mga tanim dito. Ulitin ko po yung mga tanim dito. Meron po kami dito tanim na orange, isang puno lang. Mayroon din kami dito mga tanim na patola, may ampalaya, may sitaw, <clears throat> may rambutan po, at saka may siling labuyo, may kamatis, at saka po may ano po, yan po, may mga tanim pa po, yan, mga kamuting kahoy, may mangga pa po, mga kabanana, no? Yan po, mga kabanana, mangga po yan nandun, pati po sa likod namin mangga po. Yan po. Sa isang taniman po ng magulang ko, maraming naitanim ng mga ano po, mga iba't ibang mga pampalasa, gulay, prutas. Basta po hinahalo-halo lang po sa pagtanim dito. <clears throat> Kung ano pong nakikita o nakukuha ng mama ko na pwede tanim dito sa likod ng bahay namin, sa bakuran, ay tinatanim po niya. Ayan po. Ngayon po ay ano, 5 AM ng umaga. So ayan po, mga kabanana. Shout out po sa lahat na lang po ng mga kaibigan ko po dyan sa aking YouTube channel. So ayan po. Good morning uli. And thank you, thank you very much po sa lahat, sa inyong lahat mga kaibigan ko sa YT.